Ano, nag-premiere pala ako. Hindi ko alam. 2 million, thank you so much. Sis Melody! Saglit lang, saglit lang sisi ko. Sis Melody, salamat. Salamat, Sir Master. Nag-premiere pala ako kanina. Oh, wala ako. Pauwi ko lang kasi. Panoorin ko nga yun. Nag-premiere pala ako, hindi ko alam. Ayan oh, nag-premiere pala ako. Sino na nandun? Nandun ba kayo? <laughs> Ay, wala silang ba? Sino may bakas? Watching premiere. Sino yun? Sis Lala Perez, nagpa-member pala sa akin. Wala, si Sis Lala Perez pala nagpa-member. Sis Lala Perez. Alam mo, pa-member nga ako dito. Pa-member pala sa akin. Ay, naku, walang load. Guys, ibababa ko to guys ha. Patamsak naman guys dito. Sis Lala Perez. Ano ko live si Sinito Lisa ron? Sis Melody, salamat. Ah, 23 minutes.
Ayan, salamat. Miss Ellen, salamat. Nagmamadali ako umuwi, Sis Ellen. Para makalive ako. <laughs> Buti hindi ako na traffic. Wait lang. Sige lang, sige lang. Naisan ka ba yung tambay ko sa iyo kanina? Hindi pa dapat ako uuwi eh. Hindi pa dapat ako uuwi. Kaso nga lang.